Ano nga ba ang katotohanan sa pagkamatay ni Pepsi Paloma? Ipinanganak si Delia Dueñas Smith noong March eleven, nineteen sixty-six, siya ang panganay sa apat na anak nina Lydia Dueñas, Filipina at Amerikanong si Kenneth Smith. Isa sa unang naging dagok sa buhay ng dalaga ay ang pag-iwan sa kanila ng kanyang ama, hindi na ito kailanman bumalik pa. Sa edad na labing apat, na-discover siya ng isang Tita Esther na nagpakilala sa nooy kilalang talent manager na si Ray de la Cruz. Noong panahong iyong importante ang magandang pangalan upang makilala ka sa industriya, una siyang pinangalanan bilang Scarlett pero walang pumansin dito. Dahil may girl group na noon na binuo si De La Cruz, pinili nito ang pangalang Pepsi Paloma, kahilera ang mga miyembro nitong pinangalan sa mga soft drinks. Ito ay sina Myra Manibog, Sarsi Emmanuel, Coca-Cola Nicolas. Ang grupong ito ay bukod pare-parehong sinilang ng nineteen sixty-six, sila ay tinampok sa mga sexy films kahit minor de edad. Ang unang pelikulang kinatampukan ni Pepsi ay ang Brown Emmanuel, kung saan nakasama niya si Myra Manibog. Sa murang edad na labinlimang nagawa nitong maghubad sa pelikula, mga eksenang hindi akma para sa batang katulad niya. Matatandaan na noong nineteen eighties hindi ganoon binabantayan o walang linaw kung bakit hinahayaan ang ganoong edad na matampok sa mga pelikulang adult. nineteen eighty-two, may pangyayaring babago sa buhay ni Pepsi. Nangyari di umano ang insidente noong June nineteen eighty-two, ito ay pagkatapos ng isang guesting kasama ang isa pang aktres na si Gwanda Guarin sa palabas na Iskul Bukol. Ayon kay Pepsi, hinaras daw siya di umano nina Sotto, De Leon at Richie D. Horsey, napunit di umano ang kanyang blusa na sinundan ng mga hipo at halik. Dagdag ni Pepsi, hinawakan daw ni Sotto ang kanyang mga kamay dahilan para magawa ng dalawa ang gusto. Pinatotohanan naman ito ni Guarin at sinabing dinala pa sila sa Sulu Hotel sa room sa dalawandaan at sampu, pinagdroga di umano sila ng mga ito at muling minolestya di umano. Sobrang ingay ng iskandalong at naging isang malaking issue, narating pa nito ang defense minister noon na si Juan Ponce Enrile. Itinangging nina Sotto, De Leon at De Horsey ang lahat ng paratang ni Pepsi. Noong September nineteen eighty-two sa article ng Who Magazine, sinabi ni Sotto na kapabaligtaran ang nangyari. Nilinaw ni Sotto na matapos ang nasabing taping ng Iskul Bukol, si Pepsi at Guarin ay nilapitan ang tatlo para magpakuha ng larawan. Ang request daw ng dalawa ay larawang nakahalik sila sa kanila. Saad ni Sotto, ang mga babae ang lumapit sa tatlo. Nagpakita rin si Sotto ng dalawang larawan tampok sina Sotto at De Leon. Sa isang larawan nakahalik si Sotto sa leeg ni Pepsi na inilarawan ng ilan na halatang gusto daw ng dalaga ang paghalik. Sa isang kuha naman ay tila hindi naman gusto ni Pepsi ang paghalik ni De Leon.
Matapos daw ang pagkuha ng mga larawan, nakita ni Sotto na nagbabubble gum si Pepsi na walang inidikasyong hinaras ito. Kung ang blusa daw nito ay nagkapunit-punit, papanong nagawa pa nitong makapunta sa isang hotel kasama ang tatlo. Pagdidiin ni Sotto, mahina ang loob at lampa ang kapatid pagdating sa babae para gumawa ng ganoong krimen. Habang pinagtatanggol ni Sotto ang kapatid, iba naman ang approach umano ni De Leon. Nakita itong nagsuot ng isang t-shirt na may logo ng Pepsi. Nagbiro pa si De Leon na may isang clerk daw na lumapit sa kanya at sana siya na lang daw ang nagahasa nito. Isang indikasyon na hindi naniniwala ang publiko sa mga paratang sa mga sikat ng personalidad. Si Rene Cayetano, ang naging private prosecutor ng kaso at handa nang dalhin sana sa korte, pero biglang nawala si Pepsi bago pa man mag-umpisa ang pagdinig. Sa pagsisiyasat ng pulisya, inilarawan itong itinago ng isang Bienvenido Ben Ulo Mendoza na malapit sa pamilya Sotto. Hindi ito nakasuhan matapos makuha si Pepsi sa di malamang dahilan. Tatlong buwan matapos ang eskandalo, October thirteen, nineteen eighty-two, ginulat ang publiko ni Sotto, De Leon at nang ito'y lumabas sa telebisyon ng live, at humingi ng dispensa at kapatawaran sa publiko dahil sa eskandalo at patuloy na tinanggi ang paratang at giniit na nirerespeto daw nila sa Pepsi dahil ito ay babae. Ngunit biglang lumabas muli si Pepsi at sinabi nitong si Tito Sotto ang nanakot di umano sa kanya para ay urong ang demanda laban sa tatlo. Hindi malinaw sa mga articles ng panahon na yun kung si Pepsi ba o ang kanyang ina ang pumirma para bawiin ang mga testimonya ng assault sa tatlo. Sa pagkakataong ito, tinalikuran ni Pepsi ang show business na pinilang manirahan kasama ang kasintahang nagngangalang Roy Rostan. Dito na nag-umpisang kumalat ang mga balitang nalulong ito sa droga at pinaratangan pang nagpa-abort. nineteen eighty-three, bumalik si Pepsi sa pelikula, pero nagulat ang industriya sa pagpayat ng husto ng dalaga. Pag-amin ng bagong manager, nakaranas ang kanyang alaga ng depresyon ngunit gumaling na kaya siya ay nagbabalik. Di malilimutan sa kanyang pagbabalik ang kanyang mga naging eksena sa pelikulang The Victim, kung saan napakalalim ng kanyang pagganap at acting, na tila ramdam daw nito ang nakaraan na sa kanya ay patuloy na nagmumulto. Nagpatuloy si Pepsi sa paggawa ng pelikula kung saan mas nakilala siya sa galing sa pag-arte, gaya ng Virgin People at Naked Island noong nineteen eighty-four na kapwa kumita sa takilya. Ayon sa kanya, nilunok na lamang niya ang kung ano ang mayroon sa industriyang na tumutulong sa kanyang pamilya. Matapos ang isang hapunan noong May thirty, nineteen eighty-five, kasama ang bagong kasintahang dalawampu't limang year old na si Jose Sanchez at kapatid na si Zaldy White sa apartment nila sa Quezon City, nagsabi ito na huwag siyang istorbohin dahil kailangan niyang magpahinga ng mahaba. May thirty-one, nineteen eighty-five kinabukasan, three p m kinakatok na siya ng kasintahan at kapatid. six p m hindi pa rin gumigising si Pepsi dahilan para sirain na nila ang pinto. Tumambad kanilang harapan ang malamig na katawan ni Pepsi na nagawang ibitin ang sarili.
Nakita ng otoridad ang huling sinulat nito sa kanyang diary, sobrang gulo ng mundong ito, hindi ako si Pepsi Paloma, hindi ako ito, pero kailangan kong tanggapin na ako na siya. Ayon sa pulisya, bukod sa depresyon, may problemang pinansyal ang kinakaharap ng dalaga at pakiramdam niya na siya ay parang nag-iisa sa mundo. Nabasa rin nila kung gaano nito kamis ang ina na galit sa kanya. Depresyon, na hindi pa noon na pag-uusapan na pwedeng maging mitya pala ng kamatayan at pagkitol sa sariling buhay. Ngunit, nagbigay agad ng pahayag ang nooy manager nito na si Babette Conquera, na hindi ang pera ang dahilan kung bakit ito nagpakamatay, dahil may mga proyekto ito at may mga nakatakdang gawing pelikula, maraming daw ipon si Pepsi, aniya. Sa huli, muling nabalikan ng kwento ang kampo ni Sotto, De Leon at Richie D'Horsie, ngunit patuloy nilang tinatanggi ang mga naging paratang na dalaga na hindi napatunayan sa anumang korte. January four, twenty twenty-four, thirty-nine years na taon ang nakakalipas nang mawala si Pepsi, nagbigay pahayag ang dati nitong kasamahan na si Coca-Cola Nicolas, na ang lahat ng nangyari at sinabi ni Pepsi ay pawang gawa-gawa lamang daw at utos ng kanilang manager na si Ray de la Cruz, at walang rape o assault na naganap sa pagitan ni Pepsi at ng tatlo. Si Pepsi ang mismong nagsabi sa akin na hindi totoo yun, aniya.